Yay!
Okay, Daddy O. Hindi namin nakakalimutan, birthday mo bukas.
At saka twenty ka na ngayon, ano?
Oy! Dagdagan mo naman ng konti. Gawin mong twenty-two.
Bakit? Isinilang ka ba? Wart ka lang eh.
Hoy! Sa lahi namin, walang putok sa buho. Naiinggit ka lang kasi ikaw ay ugod-ugod na. Wala ka ng karapatan na mag-celebrate ng birthday.
Oo na.
<laughs>
Pareho lang kayo eh.
Hoy! Isa ka pa. Liit-liit mo pa eh.
Oy, oy, kayong dalawa, magsitigil na kayo, ha? Pag-uumpugin kayo mga ulo nyo. Eh, pareho naman kayo hindi nasisikatan ng araw, ah.
Ay, por Diyos por Santo, nagsalita naman ang baul-baul na ang naging sedula. Aray, naku, aray.
Mm-mm-mm. Pati ako niloloko nito, ah.
Ben, sana imbitahin mo si Bing bukas sa aking kaarawan at ipagluluto ko siya ng lahat ng paborito niyang pagkain na bagay na bagay sa mga rich girl na kamukha niya.
Okay, Daddy O. Bukas, kahit anong gusto mong ihanda, ihanda mo. At sigurado, darating si Bing. Mel,
five hundred.
isang libo yan.
five hundred lang, Ben.
Isang libo yan!
five hundred nga lang, Ben.
Isang libo sabi yan eh.
Eh. Sa libo nga, sino ba nagsabi sa'yo five hundred eh? May five hundred pa sa kaliwa. Ikaw naman masyado kang mainit eh. Shut up! Ben! Sit!
Ang tingin ko ho sa inyo ay alagad kayo ng batas. Baka makatulong ho ako sa inyo at matulungan din ninyo ako.
Anong ibig niyo sabihin?
Alam ko ang hinahanap ninyo ang pangkat ni Putik. Alam ko rin ho na ang kanang kamay ni Putik na si Emong ang may kagagawa ng pagkawala ng anak ko. Meron ho kasi nakasaksi na ilang tao sa ginawa nilang pagdukot sa aking anak. Kaya lang, tinakot at binantaan nila ang mga itong papatayin kapag nagsalita.
Eh, ano naman ang ginagawa ng mga alagad ng batas dito?
Wala ho silang magawa eh. Natatakot makipagtulungan ng mga tao. Kaya malaya pa rin nakakakilos ang pangkat. Kung gusto ho ninyo, sasamahan ko kayo doon sa Malagasang. Madalas ho abutin doon ng umaga sina Emong sa pagiinuman.
Sige, ho. Samahan niyo nga kami.
Tena ho kayo.
Ay, ayan. Nandyan ho sila.
Sino ba rito si Emong?
Bakit?
Ikaw ba si Emong?
Ako.
N B I. Sumama ka sa amin.
N B I? Eh, kinakatay lang namin kayo. Boss, maawa ka sa akin. Maawa ka sa pamilya ko.
Ngayon may pamilya ka. Hindi ba kumakatay kayo ng N B I? Uh, pasensya ka na, Yoli, kung nadadalas ng pag-uwi ko ng hating gabi.
Bakit? May bago ka bang misyon?
Yun nga sasabihin ko sana sa iyo eh. Uh, baka mawala ako ng dalawang linggo.
Bakit, Epi? Ikaw lang ba ang tao sa bureau? Bakit panay-panay ang mga kaso mo? Halos hindi na tayo nagkikita. Pati mga bata. Hindi ka na yata kilala eh.
Pasensya ka na. Talagang ganun eh. Mabuti nga eh, napapansin ako sa opisina. Ibig lang sabihin nun, maganda ang performance ko.
Ang kaso, ang pamilya mo naman ang napapabayaan mo. Epi, bigyan mo naman kami ng panahon. Simula nung magtrabaho ka na sa N B I, minsan na lang tayo nagkikita dito sa bahay.
Hmm. Huwag ka na magtampo. Hayaan mo. Pag natapos ang kasong ito, kayo nang asikasuhin ko.
Habang buhay ako, ito ang tanda ninyo. Walang hahawak ng barel. At bilang padre de pamilya, sa bahay na ito, desisyon ko lang ang masusunod.
Wala namang kumukontra sa mga desisyon mo.
Tang, may papanik ho kasi sa aking manliligaw ngayong gabi.
Hmm.
Payag ho ba kayo?
Basta ba hindi siya dadaan ng bintana? Kung hindi, para siyang kwagong titimbuang.
Hindi naman magnanakaw yung tao eh.
Mm-mm.
Manliligaw.
O sige, payag ako. Ano oras ba siya darating?
Eh, kanina pa po nandiyan dyan eh.
Naisahan yata ako.
Mabuti naman pumayag ang tatay mo.
Anong pumayag? Eh, nabigla ko lang. Ikaw naman kasi, ang kulit-kulit mo. Ilang beses ko na ba sinabi sa'yo na ang higpit-higpit niyan?
Gusto ko lang naman mapatunayan sa kanila na malinis ang hangarin ko sa'yo eh.
Bert,
Tang.
narinig ba sa radyo yung tungkol doon sa patayan?
Ano pong patayan, Tang?
Aba, yung manliligaw, niloko yung nililigawan.
Anong nangyari po?
Hmm. Nagalit yung tatay nung nililigawan. Pinutulan ng ulo yung manliligaw. Binitbit yung ulo. Pagkatapos pinagulong ng parang bowling.
Strike, Tang!
Ay, karambola pa nga eh.
Ah, uh, gumagabi na yata. Siguro, magpapaalam na ako.
Ah, uh, oo, sige.
Sino ba pinagmamalaki mo dito, ha?
Hoy! Ano ba yan?
Tayo, Ka Andres! Mga lasing kinusunada ako! Halika nga!
Tama na, pulis ako!
Huwag kang mag-alam! Anong pulis-pulis?
Ah.
Pulis patola?
Oh, may cash kan doon sa isa eh.
Kalagring, si Ka Andres po nakikipag-away sa tindahan ni Aling Maring!
Ikot na parang chubibo!
Tang! Kayang-kaya!
Kita nyo, Tang, bagsak lahat. Aba, talagang matitigas ang mga buto niyo sa babag, ah. Pero isang buto pa ang gusto kong masubukan at ang mabinyagan.
Tang! Anong klaseng buto yun?
Ay, di yung buto ninyong nakasuot helmet ng aliman.
Ito talaga si tata ko.